Game.
Kami ngayon sa Laguna Bel Air. Ito yung mga ticket namin na nabasa na. Basa na yung ticket namin at nilalamig na rin kami.
<laughs>
Kanina pa kami. <laughs> Sarap sa Laguna. Santa Rosa. Ay, nakikita yung camera.
Eh, ano natin, yung <laughs> mga bata lang naman kayo lang naligo.
Hindi na nakikita eh. Ako lang. Gusto ko ako lang. Gusto ko mawala sa akin yung camera.
Dami dito!
Dito sila, Lan.
Dami doon, no?
Sila. Eh, si Baboy. Baboy. Ito si Jem.
Bakit? Ang tama ng hagis.
Ito si Jem. Na hindi nagpaalam. Sinungaling na anak. <laughs> Lalagay ko sa YouTube, nangyari ka dyan. Nakita ng pinsan ko.
Mahirap talaga matutunan yung ilagay yan na ano.
Lalagay ko sa YouTube. Yari ka, Jem. Yan si Ate Ket. Ate Ket na hindi marunong maligo. Tang ina niya.
<laughs> Takot ako eh.
Ito ang
Ako, para kayo lang mag-ano.
Laguna Bel Air, Santa Rosa.
Bakit dalian mo ka ako ng buhok?
Huwag ka magulo, nagbibideo ako.
Ano ng buhok mo eh?
<laughs>
Ang galing na nila to. Parang naglalakas lang eh.
Marunong na ako mag-ano. Ako eh. Ganito ka, ganito ka.
Itong anak ko kanina pa to eh. Nahabol ko eh.
Yeah, ma'am.
Sasapakin na kita eh.
Parang salbabida lang.
Kanina pa ako video ng video siya, laging wala.
Bayad! Bayad! Ay! Ay, motor! Sasakay ka sa akin? Ah! Hirap na! Ah! Britney, nasa na lahat! Tara! Sasakay ka sa akin! Tara. Tara, sakay.
Parang baby, nasasaluhin kita lon. <laughs>
Oh, paano? Ay, ako lang yung motor. Ako lang yung motor. Ako dolphin. Ako dolphin. Ay, ako rin. Graso na pala. Ma! Oo. Ako rin, dolphin. Sino sa kay? Buti pala.
Ang lakas.
Ay! Ay, tatlo.
Pabayad ah. Ate! Ate, ilang bang ba to? Ate! Tatlo o lima? Tatlo. Isa lang. Hindi, tatlo, tatlo. Hoy, wala sa bahay sa ako. Hindi ko sasakay. Kaya ako sunod na sakayan. Dito pa ako sa iyan ang una.
Kahit 4 minutes lang.